May nawawala bang letra sa iyong pangalan sa iyong birth certificate? O kaya naman ay mali ang spelling ng iyong apelyido? Pwede ba itong itama na hindi dadaan sa korte? Hi, this is Attorney Judith De Leon at ang pag-uusapan po natin ngayon ay kung paano itama ang clerical error sa inyong birth certificate ayon sa Republic Act nine zero four eight. Kung ang inyong pangalan o apelyido sa birth certificate ay may clerical error tulad ng nawawalang letra o kaya naman ay mayroong malabong letra, ito ang mga sumusunod na hakbang para maitama ito. Step one. Kumuha kayo ng kopya ng inyong birth certificate mula sa Philippine Statistics Authority. Kailangan din ninyo mag-request ng kopya ng birth certificate ng inyong mga magulang kung ito ang basehan para maitama ang inyong apelyido. Kung first name naman ang dapat itama, kailangan ninyo mag-attach ng supporting documents tulad ng inyong baptismal certificate o kaya naman ay school records at identification cards. Step two. Pumunta sa local civil registrar kung saan nakaregister ang inyong birth certificate at mag-fill out ng form para sa inyong petition. Dito rin ninyo isasubmit ang mga kaukulang papeles or supporting documents na aming nabanggit kanina. Mayroon kayong babayaran na filing fee para sa nasabing petition. Step three. Ang inyong mga dokumento ay i-verify ng local civil registrar at kung tama ang lahat ng mga supporting documents na inyong ipinasa, ay mag-i-issue na ito ng notice para sa publication ng petition. Step four. Ipapublish ang inyong petition ng dalawang beses sa loob ng dalawang linggo upang ipagbigay alam sa publiko ang inyong petition. Ang publication ay isinasagawa upang malaman ng local civil registrar kung mayroon bang opposition or pagtutol sa inyong petition. Step five. Kung walang opposition sa inyong petition ay maaari na itong aprubahan ng local civil registrar at mag-i-issue na ito ng corrected birth certificate. Ang birth certificate ay hindi lamang isang simpleng dokumento dahil ito ang pangunahing dokumento ng ating pagkakakilanlan. Kaya nararapat lamang na tama at angkop ang lahat ng mga detalye o impormasyon na nakapaloob dito para maiwasan natin ang pagkakaroon ng problema sa hinaharap. This is Attorney Judith De Leon. Here at One Click Legal, we provide easy solutions to your legal problem.
One Click Legal Solutions are made easy.